Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Lalaki, ginamit na pang blackmail ang mga video ng mga biktima na panakaw niyang kinunan sa CR. Isang babae naman ang ginamit ang mga masaselang video ng dating nobyo at dating karelasyon nito para lang makasingil ng utang sa ex-boyfriend. Bistado naman ang modus na isang lalaki na nag ng trabaho pero nanakawan at hahalagin pala ang biktimang babae. Ako si Diana bro. At ako naman si Jeff Caparaz. Sa programang ito, tutulungan namin kayong malaman at maiwasan ng mga modus. Dahil ang nangyari sa kanila ay pwede mangyari sa inyo. Ito ang Bistado Mo! Bistado Mo! mo. Timbog ang isang lalaki sa entrapment operation ng PNP Anti-Cybercrime Group sa Camarines Sur matapos gamiting panakot ang nakaw nakuha niyang video ng biktima sa CR ng kanilang opisina. Pinasok ng mga tauhan ng PNP Anti-Cybercrime Group ang isang apartel sa Iriga City, Camarines Sur at agad na pinadapa at pinusasan ang lalaking ito. Ito ay matapos niyang takutin ang biktima na dati niyang kaopisina na ipakakalat ang hawak niyang video at mga larawan habang nasa CR ito. Lumitaw sa investigasyon na naglagay ng hidden camera ang sospek sa CR ng mga babae sa kanilang opisina. Nag-ugat operasyon matapos magsumbong sa pulisya ang biktima sa pangbablockmail ng sospek na buburahin ang mga hawak na video at larawan nito kapalit ng kanyang pakikipagtali. Nangyari ito noong 2022, and nung naalis na siya doon, nasibak na siya sa trabaho dahil nag-awol siya, nitong September 2024 lang ay nag-send siya doon sa telegram nung victim na nagsasabing uh, meron siyang nude photos and video ng victim. And ang nangyari po dito ay hinaras niya na yung babae, si, uh, pinipilit niya na na makipagkita sa isang motel uh, para makipagtalik. Kaya nasa gawa natin yung entrapment operation. Nakakulong ng suspect na nahaharap sa reklamong paglabag sa Grave Coercion, okay. Safe Spaces Act at Anti-Photo and Video Voyeurism Act na may kaugnayan sa Cybercrime Prevention Act. Sa datos ng PNPACG mula Enero hanggang Setyembre, tumaas sa 271 ang mga kaso na may kinalaman sa paglabag sa Republic Act 1995 o ang Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009 o pagpapakalat ng mga pribadong larawan at video na walang pahintulot. Mas mataas sa naitalang 225 cases noong 2023. Kadalasan po ang rason ay una, meron pong um, magkasintahan na nagkahiwalay na and yung isa po hindi makamove on and gusto pang makipagbalikan kaya ginagamit yung mga explicit materials na ito para makipagbalikan o makipagtalik sa kanila yung former uh, partner nila. Nanawagan ng pulisya sa mga gustong mag-report na maaaring tumawag sa mga hotline number ng PNP anti cybercrime Group o di kaya naman ay makipag-ugnayan sa kanilang mga social media account. Isang babae naman ang arestado ng mga tauhan ng PNP Anti-Cybercrime Group sa Tagbilaran City Bohol matapos ipakalat ang masiselang video at larawan ng kanyang dating nobyo at ng dati kasintahan para lang masingil ang ex nito sa perang inutang nito sa kanya. Wala nang nagawa ang 24 anyos na si Alias Marie nang arestuhin sa entrapment operation ng mga tauhan ng PNP anti-cybercrime groups sa Tagbilaran City, Bohol. Ito ay matapos niyang ipakalat ang masiselang video at larawan ng kanyang dating nobyo at ng dating kasintahan nito lumitaw sa investigasyon na dahil sa utang na 15,000 pesos ng dating nobyo sa sospek, nagreklamo ang babaeng biktima dahil pati sa bagong nobyo niya ay pinadala ng sospek ang masiselang video nila ng kanyang ex. Pinipilit pa umano ng sospek na ang biktima ang kumontak sa kanilang ex-boyfriend para masingil niya sa utang. Ang ginawa po ng suspect ay sinend niya ito, ang mga explicit materials na ito sa bagong boyfriend ng victim. Kaya agad silang nagsumbong sa RACO 8 or sa Tagbilaran Bohol para maaksyonan agad ng ACG. Linakmail niya